Ang polling precinct po, yun ang mabigat ang limitasyon. Kahit si Kapitan, kahit si PNP, si military, hindi basta pwedeng pumasok. Kahit may nagkakagulo na sa loob nang hindi sila pinapayag at pinapapasok ng electoral board. Nung ako, kasama niyo ako, umiikot habang pagkatapos kong bumoto, kahit kailan, hindi niyo ako nakitang pumasok sa kahit na anong presinto ng dinalaw natin na paaralan. Iniwasan ko yon because I wanted to set an example that even the chairman of the COMELEC should not, cannot, and must not enter the polling precinct. Sa bandang huli, sa pumasok ba naman ako doon, kausapin ko ang electoral board member, maiistorbo pa sila sa trabaho nila eh. Yun nga yung purpose eh. Kaya nga daw po bawal kausapin ang electoral board members simply because nasa batas natin. Kung wala sa batas natin, bahala. Okay na okay po sa amin na pumasok sila freely. No problem. Wala tayong pag-uusapan sa polling precinct. Pero pagka polling place po, okay lang po. Pero pag polling precinct, nasa batas po kasi. Yun po yung kaibahan. Siguro po nanibago sila dahil wala pong ganong batas sa ibang pinupuntahan nila. But you cannot blame the COMELEC. Do you blame the law? Perhaps even not. Hanggat hindi binabago ang batas, then that we have to bow to the wisdom of our law. Kung ano man ang kadahilanan niya noong 1985 na ginawa yung batas na yan, eh yun po yung kadahilanan kung bakit naandyan yung batas na yan simula noong 1985. Mamaya uli.
Ha? Ay, pinapatanong eh.
Ano yun?
Wala pong partial and official.
Sir, partial and
Sabi mo, anytime, sir.
Tanungin ko mamaya. Patanong mo kita ano yung...
Opo, ino-audit, sir. I-release ko po sa kanila.
I-audit lang i-release ngayon.
Ino-audit lang po. Yun na.
Chair, nanghingi daw ng bukod dun sa statement nyo, nanghingi daw ng technical explanation ang NAMFREL, PPCRV, ano pong ano nyo dito?
Para saan po?
Doon sa delayed transmission.
Ay, naghihintay, wala pa kami natatanggap na formal letter tungkol dyan sa bagay na yon. At na-explain na naman natin fully.
May statement na rin.
We will have to come. Later, may statement na rin naman ng COMELEC, which is the official statement of the Commission. Therefore, it binds practically everybody here in the Commission on Elections. So, yun po yung aming explanation. At hindi na po, wag na po ano yun, hindi para mag-away-away kami. We are all partners. Sa bandang huli, nalagpasan natin ang eleksyon na to. Sa bandang huli, kung napansin ninyo, maayos tayong lahat. Nandito tayo. Wala tayong pinag-uusapan na violence. Ang pinaka-number one sana na talagang pinagdasal ko, wag naman po nadadanak ng dugo. Wag naman po magkakaroon ng malawakang violence or what. Kasi sa bandang huli, pinaka-importante ang buhay ng tao. We can always survive an election, but we cannot survive if there are people.